So what's up mga kamamay? So once again, nandito ulit ako upang magbahagi at magbigay sa inyo ng ilang mga tips na maaaring maitulong sa inyo sa inyong buhay pag-ibig. Kung kayo man ngayon is napakaraming problema, masakit ang inyong ulo sa pag-iisip ng mga solusyon kung paano nyo mabibigyan ng remedyo ang inyong buhay pag-ibig, well, ako na ang bahala dyan. So ngayong araw na to, ngayong umaga na to, napakaganda ng ating magiging topic. So magiging topic natin ngayon is mga bagay na kailangan mong gawin upang hindi ka matiis ng isang lalaki na hindi magparamdam. Okay? So sa madaling sabi, hindi ka niya titiisin at siya na yung gagawa ng paraan para magparamdam siya sa iyo. Okay? So mga kamamay, if ever na napindot mo na yung subscribe button and notification bell, magsimula na tayo sa ating topic na ito. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang hindi matiis ng isang lalaki na magparamdam sa iyo? So number one, dapat marunong kang magtiis na hindi magparamdam sa kanya. Okay? Mga girls, huwag masyadong marupok, huwag masyadong mahina, huwag masyadong mahina ang pamigil. Kasi yung iba dito, okay, sa katagalan na hindi sila imine-message ng isang lalaki, sila na yung nanghihina at sila na yung umuunang nagme-message sa mga lalaki. Okay? So, tinetesting lang kayo ng isang lalaki kung hanggang saan nyo sila matitiis, eh wala. After ng one week, nagme-message agad kayo, naghahabol agad kayo. Kaya yung mga lalaki nasasanay, kaya yung mga lalaki na i-spoiled, hindi, hindi nakikita ng ibang mga lalaki ang inyong halaga kasi, okay, ipinakikita at pinararamdam mo na sa kanya ang halaga niya pagdating sa buhay mo. Hindi mo siya binibigyan ng panahon para mamiss ka. Hindi mo siya binibigyan ng panahon para hanap-hanapin ka. Kasi inuunahan mo siya eh. Kasi inuunahan mo siya ng chat, inuunahan mo siya ng message. So kapag ka ganun, nakakampante ang isang lalaki na anytime magte-text ka sa kanya kapag ka na-miss mo siya. So ang gawin mo, dapat matuto kang magtiis na hindi magparamdam sa kanya. So sa pag-ibig kasi eh, labanan niya ng puso at isipan, labanan niya ng puso at utak. Kung sino ang mas nag-iisip, siya yung nananalo. Kung sino yung mas pinaiiral ang puso, siya yung natatalo. Okay? Kaya mga girls, pagdating sa ganyan, kung gusto nyo na isipin kayo ng isang lalaki at hindi niya matiis na magparamdam sa iyo, pilitin mo at kayanin mo na hindi magparamdam sa kanya. Para sa ganon, kapag ka hindi ka nagparamdam, iisipin ng isang lalaki na kung ano bang nangyari na. Bakit nagbago ka? Bakit nag, uh, nag-iba ka? Dati-rati naman naghahabol ka sa kanya. Dati-rati naman kapag ka hindi siya nag-chat sa iyo ng isang linggo, eh talagang hindi ka na magkandamayaw sa pagme-message sa kanya. Okay? Ikaw palagi ang nangungunang mag-message sa inyong dalawa. Mag-iisip ngayon ng isang lalaki kapag ka hindi ka nag-message sa kanya, kapag ka tiniis mo siya sa maghapon, eh talagang mag-iisip yan, mag-overthink kung bakit Nagagawa mo na na hindi maghabol sa kanya. So sa ganyang pagkakataon mga kamamay, eh hindi mapipigilan ng isang lalaki na magparamdam sa iyo. Kasi mag-iisip yan eh. Kasi makukuryos yan. Makukuryos yan na baka naghanap ka na ng iba. Na baka may nanliligaw na sa iyong iba. Na baka nabaling ng attention mo sa ibang lalaki. So ngayon, i-message ka ng lalaki. Okay? Hahanapin ka ngayon ng lalaki. Baka nga, baka nga mamaya, tawagan ka pa ng lalaki, tanungin ka kung bakit uh, ganyan ka na, bakit nagbago ka. So sa ganyang pagkakataon mga kamamay, mga lalaki naman ang hahabol sa inyo, mga lalaki naman ang magpaparamdam sa inyo, mga lalaki naman ang tatadtad ng message sa inyo. Okay? So yan yung number one tips ko sa inyo. Kailangan marunong ka rin magtiis na hindi magparamdam sa isang lalaki. Okay? So number two, iparamdam mo paminsan-minsan na wala ka ring pakialam. Mga girls, matindi po itong tips na ito. So paminsan-minsan, iparamdam mo rin na wala kang pakialam sa isang lalaki. Yung tipong kahit magalit siya, okay, kahit magtampo siya, eh hindi mo siya pinakikialaman, hindi mo siya piniplease. Okay? Kapag ka ganyan mga kamamay ang isang babae, eh maiisip ng isang lalaki na po pwede siyang iwan anytime. Kapag ka siya ay uh, nagloko, kapag ka siya ay gumawa ng mali sa inyong relasyon, anytime po pwede siyang iwan. So kasi pinapakita mo na paminsan-minsan wala ka ring pakialam. Okay? So ipakita mo sa kanya na kapag ka ang isang lalaki ay nagloko, handa mo siyang iwan or handa mo siyang uh, pakawalan. So sa ganyang pagkakataon, tataas ngayon ang value mo sa isang lalaki. Bakit? Eh kasi manghihinayang siya sa inyong relasyon. Hindi ka kasi nanghihinayang na iwanan ng isang lalaki kapag ka siya ay gumawa ng pagkakamali. So pipiliin ng isang lalaki ang kilos niya, ang mga ginagawa niya. Baka kasi mamaya makakita ka ng pagkakamali ng isang lalaki. For example, ang isang lalaki ay ng, ng babae. For, for example, ang isang lalaki ay nagloko. So wala na, wala nang, wala nang please please pa. Iiwanan mo siya. Pagka ganyan, mangangamba ang isang lalaki na baka iwan mo siya. Kaya ngayon, wala siyang magagawa kundi gumawa ng magandang bagay sa inyong relasyon. At sa ganyang pagkakataon, lagi kang i-message ng isang lalaki at hindi niya matitiis na hindi magparamdam sa iyo. Alright? So next, huwag pakaisipin ang lalaki at mag-focus sa iyong ginagawa. Okay? Sinasabi ko palagi sa inyo mga kamamay, mga girls, huwag puro love life, huwag puro lalaki. Nandyan lang ang mga lalaki sa tabi-tabi. Okay? The more na pinapansin nyo ang mga yan, the more na lumalayo yan sa inyong, okay, sa inyong relasyon or lalo silang lumalayo sa inyo. Okay? Mas maganda na po mga kamamay na mas maging busy kayo sa inyong mga ginagawa, sa inyong mga career, sa inyong mga trabaho, sa inyong mga pag-aaral, para sa ganon, Sumagi kayo sa isipan ng isang lalaki. Huwag puro lalaki ang nasa isip ninyo. Huwag niyo palagi siyang bigyan ng maraming panahon. Huwag niyo siya palaging i-chat, huwag niyo siya palaging tawagan kasi the more na nagbibigay kayo ng maraming oras sa isang lalaki, the more na re-realize ng isang lalaki na patay na patay ka sa kanya, na, na lagi ka lang nandyan para sa kanya, na kahit anong gawin niya sa inyong relasyon, nandyan ka pa rin, kaya mo pa rin siyang tanggapin. Pero kung pinapakita mo na busy ka sa ibang bagay, busy ka sa pagpapataas ng sarili mo, at hindi mo siya binibigyan ng masyadong oras, siya mismo mag-iisip, okay, kung bakit ganyan, kung ano na bang nangyari sa inyong relasyon. Okay, mag-o-overthink yan. Baka mamaya meron ka na daw ibang pinagkakaabalahan, which is wala naman kundi ang sarili mo. Nagse-self-improve ka lang naman. Okay, nagtatrabaho ka lang naman, nagpapayaman ka lang naman. So kapag kaganyan mga kamamay, hindi matitiis ng isang lalaki na hindi ka i-message, na hindi alamin ang ginagawa mo. Kasi kukunti nga yung oras na binibigay, binibigay mo sa isang lalaki, kaya talagang hindi magkakamayaw ang mga yan sa pag-iisip kung ano mang ginagawa mo. Pero sa totoo lang, ang ginagawa mo lang naman is nagse-self-improve, inaayos mo ang sarili mo, nagtatrabaho ka, nagpapayaman ka. Yan ay, da, yan ay para sa inyo rin lang naman mga kamamay. Iwanan ka man ng isang lalaki o hindi, nasa maayos ka ng kalagayan. Kasi mas inuuna mo ang sarili mo, mas inuuna mo ang uh, self-improvement mo, mas inuuna mo ang pagpapayaman mo kaysa sa mga lalaking yan. So ang isang lalaki kapag ka nakita na tumataas ang value mo, na gumaganda ka, na mas inuuna mo ang, ang uh, ikabubuhay mo, eh talagang marirealize ng mga yan na dapat kanilang ibigin at hindi pakawalan. Kasi ikaw yung kailangan nila sa kanilang buhay. Kasi ikaw yung babae na, na kayang tumayo sa sarili mong mga paa kahit wala ang mga lalaki na yan. Kaya oras-oras expected mo mga kamamay, mga lalaki na ang magme-message sa inyo, mga lalaki na ang magpaparamdam sa inyo. Okay? So mga girls, sana kahit papaano makatulong ang mga simpleng video ito pagdating sa inyong buhay pag-ibig para sa ganun na hindi makatiis ang isang lalaki na hindi ka i-message. Kung sa tingin mo, dumadalas na yung kanyang uh, hindi pagparamdam sa iyo, gawin mo lang mga kamamay itong mga tips na sinabi ko sa inyo at sigurado ako proven and tested na babalikan mo ako at magpapasalamat ka sa akin dahil nangyari nga na ikaw naman ang hinahabol ng isang lalaki at ikaw na palagi ang hinahanapan niya ng oras at pagkakataon. Okay? So paano mga kamamay? Sana ay uh, napasaya ko kayo. Sana ay nakatulong ang video ito. So kung tinapos mo ang video ito, huwag mo sana kalilimutan na pindutin yung like button. Malaki po yung po pwedeng maitulong nito sa ating channel and syempre yung subscribe button. Okay? So sa comment section mga kamamay, ilagay mo na rin ang pangalan mo at kung saan ka nakatira para malaman ko kung hanggang saan ang naaabot ng ating mga videong ginagawa. Okay, so once again, andito ulit ako. Hanggang sa muli mga kamamay. See you for our next vlog. Paalam.